Guys, mamimili tayo ng mga gulay. Ayan po. Meron tayong pechay dito. Igigisa ko lang siya sa manok. Meron din siya iba-iba. Ito, hindi ko siya kilala. Ayan. Gusto ko sana yung ito, may sili din siya. Meron din siyang ganyan. At saka to. Ito ang tinatawag na wala siya ngayong ano guys. Ito mint. Ito ang spinach. Spinach ata ang tawag dito. Ayan, ito ang spinach. Kangkong. May kangkong din sila oh. Kaso, ang liliit naman ng hibla ng kangkong niya. Ayan. Talagang dulo lang ang kinuha nila. Tapos, ito. Hindi ko to kilala kung ano to. Ito, dahon ng ano. Ito lang guys ang bilihin ko. Tatlong pechay. Ewan ko magkano yan. Mahal na rin po yan. Ayan. Pili-pili na lang tayo. Hi guys! Magtataglan na po dito. Maganda ba siya? Ito oh. Maganda siya pang regalo. Ayan. Diba? Cute po siya. Ayan. Tayo mamili muna ng mga panglagay sa box. Ayan. At saka mga pangregalo po. Ano po ba guys ang maganda? Ito, cute din siya. Ito maganda rin. Ayan. Mura lang siya guys. Ayan. Ito meron din siya. Pang tagyelo. Ito natutuwa ako kasi ito yung bet ko. Para siyang ano. Ayan. Magaganda siya guys. Ayan. Tara, pili na tayo. Pili na ng pang winter. Ayan. Thank you, thank you for watching.
Guys, andito na po tayo. Pauwi na tayo. Ang ganda ng mga halaman guys, oh. Tignan mo. Ayan. May nakita po akong halaman dito. Para siyang Pin, pinya ang style niya. Parang pinya po ang style ng yan. Yan, sa may tapat ng ano. Wala pong bunga yung ano, yung dates. Ayan po, walang bunga yung dates. Ayan. Nasa gitna ako ng ano, kasi tatawid po ako. Wala yung aking kasama. Nauna nang umuwi. Ayan guys, oh. Ang ganda nung kanyang halaman. Nakakatuwa. Tapos doon, malinis naman. Yan lang. Ganyan lang po siya. Oh. Ayan. Ang ganda ng dates. Ito po ay dates. Kala nyo nyog talaga, no? Pero dates lang po siya. Ayan po ang kulungan. Ito guys, oh, malinis siya, oh. Wala siya. Ito, fountain siya sa fountain. Wala pa silang bagong gawa ngayon. Bagong halaman. Tara, tayo po yung maglalakad-lakad na, pauwi. Ayan po ang mga sasakyan. Bye! Thank you for watching.